Hindi mo pwedeng kunin ang anak ko. Dito lang siya. Hindi mo ba maintindihan? Ayaw na sa'yo ng bata.
Perlita, please naman. Nakasama mo na siya eh. Isoli mo na siya sa pamilya ko.
Ano bang mahirap intindihin sa ayaw niya na sa pamilya niyo? Bakit ka ba nagtataka? Ni minsan hindi mo binigyan ng pagmamahal si Darlene. Kaya malayo ang loob ng bata sa'yo. Kaya dito lang siya. Kung hindi mo siya kaya alagaan, ako mag-aalaga sa kanya.
Oo, sige. Nagkulang ako sa pag-aalaga sa kanya. Pero kahit anong sabihin mo, nabigyan ko siya ng magandang buhay. Nakapag-aral siya sa magandang eskwelahan, nakapag-travel. Lahat ng gusto niya, nabili niya. Nabigyan ko siya ng masaganang buhay. Buhay na hindi mo maibibigay sa kanya.
Hindi sa lahat ng pagkakataon. Pero ang importante, mas mapapabuti dito si Darlene, kaya dito lang siya!
Mapapabuti? Dito? Sigurado ka? Eh, hindi ko nga alam kung paano nakatagal si Darlene sa bahay mo eh.
Umalis ka na. Binabalaan kita bago kita masaktan!
Hindi ako aalis dito nang hindi ko kasama ang anak ko!
Wala kang karapatang tawagin siya anak dahil hindi mo siya anak! Hindi siya nanggaling sa'yo! Anak ko si Darlene!
Totoo ba ang narinig ko, Nay Perlita? Ako yung anak ninyo?